Mga kachararet, sa sobrang init, parang gusto ko na rin maglangoy katulad ng aking mga koi at goldfish, chararet. So ito nga po pala ang swimming pool na pamana sa amin ng aming tatay. Ginawa niya po ito nang siya pa ay nabubuhay. Sobrang init kaya naglublob muna si Sir Elms dito sa aming swimming pool. Mga kachararet, na nagsawa akong lumangoy, ay nagbihis na ako para ihatid ang bigas na donation ng aking mga kaibigan. Nung nakaraang Abril ay nagkaroon ng pandisenyo kung saan isinowcase po ang mga gawa po ng Pandi Designers at kasama po doon ang aking mga kaibigan na si Sir Celso Sebastian, Delilah Martinez, Opelia Marcelo at si Richelle Holar. Thank you po sa inyong pa-milk tea. Ito po ay dadaling ko na lang po sa San Juan de Dios para po mas mapakinabangan po ng mas marami ang pamerienda pong bigay niyo po sa akin. Maraming salamat sa pag-share ng inyong blessing at nakarating na nga ako dito sa San Juan de Dios. Tunay nga namang nakaka-relax kapag pumupunta po ako dito. Siya nga pala mga kachararet, dito po matatagpuan ang bago pong tahanan ng mga brothers sa San Juan de Dios sa Bocaue. Nawa po ay matapos na po ang pinatatayong tirahan nila. Sa mga gusto pong mag-donate, maaari po kayong pumasyal dito sa Bustos or pasyalan niyo rin sila sa may Bocaue. Note lang po mga kachararet, hindi po galing sa bulsa ni Sir Elms ang mga dinonate natin dito sa San Juan de Dios at hindi rin po ito ginagawa para magyabang. Ito po ay para maipakita sa mga tumutulong po kung saan nakakarating ang kanilang biyaya. Pag uwi ko ay dumaan ako sa bahay ng aking kaibigan na si Ma'am Gretchen. God bless, Ma'am Gret. Patuloy lang po tayong manalangin.